Hello mga katindera, i-share ko lang po yung pinamili kong mga frozen foods at price update na din po. Pandagdag paninda din po itong mga to. Kaya sa may mga sari-sari store dyan, bili na po kayo nito. Dagdag benta at dagdag kita din. Ayan, bumili ako ng embutido, 5 piraso. Ang halaga ng isang balot ay 50 pesos. Ito naman yung Pinoy cheese dog. Bumili ako ng 5 balot. Ang halaga ng isang balot ay 144. 17 piraso ang laman. Ito naman yung Tender Juicy Hotdog. Isang balot lang binili ko. Ang halaga nito ay 187 pesos. 20 piraso ang laman ng isang balot. Ito naman yung Bossing Footlong. Bumili lang ako ng dalawang balot. Ang halaga niya ay 152. 14 pieces ang laman. Ito naman yung tocino. 6 na piraso ang binili ko. Ang halaga ng isang balot ay 48 pesos. Bumili din ako ng 4 na balot ng bologna. Ang halaga ng isang balot ay 30 pesos. Ganon din yung longganisa. 30 pesos din ang halaga ng isang balot. 4 na balot din ang binili ko. At bumili din ako ng skinless. 7 pork skinless at 3 chicken skinless. Ang halaga ng isang balot ay 25 pesos. Joshua and Joanna homemade nga pala to. Mabili sa akin lalo na sa umaga ang mga produktong ito. Lalo na at malapit na naman ang pasukan. Kaya sa mga katindera ko dyan at mga kasari, dagdag na din kayo. Tiyak lalaki ang benta natin at lalaki din ang kita. Siya nga pala, kapag meron tayong ganitong produkto, ilagay natin sa tamang temperatura ang ating freezer nang sa gayon hindi ito masira. Ayan na nga pala lahat ng pinamili ko.
Ang halaga lahat niyan ay 2,236 pesos. Weekly ako namimili. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat nga po pala sa mga patuloy na sumusuporta sa maliit kong channel. Mabuhay po kayo at lagi kayong mag-iingat. Mahal tayo ng Panginoon. Hanggang sa susunod ko pong video. Bye!